Hello mga kalalabs, kapag ikaw ay baguhan as O F W or katulong dito sa ibang bansa, ito talaga lagi ang tandaan nyo po na ma-, palaging pag, uh, malinis tayo sa kusina. Ito ang pinaka tandaan nyo. La-, dapat laging malinis ito or kaya part ng kusina kailangan malinis sa kanila. Yan ang mga dayuhan dahil dyan po sila nakatingin kung gaano tayo kalinis ng mga Pilipino na magtrabaho dito sa ibang bansa. So ayan, ito na naman ginagawa ko. Kinikiskis ko yung <laughs> kasi kapag magluluto tayo yung mga talsik or mga ano ng mantika, nandito yan sa ano, aluminum. Dapat malinis, ganyanin nila ay hindi maano. <laughs> Hindi siya rough, dapat soft. O, ayan, di ba? So, kukuskusin natin yan. Pagkatapos natin ito lagyan, uh, linisan, may iba tayong ilalagay dito para mas matagal po siya magka-didikit yung, uh, ano nga ba yun? Yung malagkit kapag magluluto tayo or mga na-evaporate na mga pagkain, mapadpad dito. So, kailangan natin linisan yan, tanggalin natin yan. Bawat linggo, kailangan lilinisan natin ang kanilang kitchen. Dahil ganyan kasi sila kamasilan pagdating sa paglilinis dito sa kusina. Ngayon mga kalalabs, dahil malinis na, tanggalin na natin yung bula ng sabon. So ngayon, sisiguraduhin natin na gumamit po tayo ng tissue para, uh, dry na dry na talaga yung ating nililinis dito. Para pupunta naman tayo sa next steps niyan. Ayan, ganito ang life natin dito. At dahil malinis na po at dry na ang ating ano ng kitchen, so gagamit na po tayo ng pang-shine, uh, cleaner and polish stainless steel para naman mas matagal po siya didikit ang mga uh, na-evaporate na mga pagkain or mga mantika dito sa ating ano, steel. So ganun pa man, tissue yung ginagamit ko. Ayan, long lasting na po ito siya. Matagal na po didikit dito ang mga oil sa ating kitchen or sa ating, ay, ewan ko anong tawag dito, para makaabot po siya ng isang buwan, kaya ginagamitan po natin ng stainless cleaner. So, ito na nga mga kalalabs, kaya kailangan natin malinis. Ayan, panalatin natin na ganito. Kaya kapag ganyanin yan ng ating amo, ay sobrang linis na. Ganyan yung mga Pilipino magtrabaho. So, di ba? Ang surface talaga ng kitchen dapat ay malinis. So, ayun lang ating topic for today mga kalalabs. Yan ang buhay ko dito sa abroad. Thank you for watching.